Guys, madami tayo ngayon pagkain kasi linggo ngayon. Dito sila kumain. Kaya ito, mm, fried chicken, may pizza pa, hinalo ko na. Magkanin tayo kasi busy ako ngayon, parang nakaramdam ako ng gutom. Tapos, ito pa, soup man to na chicken. Ay, isda yata. Tapos ito yung uh, chicken na ano, soup. Tara, kain na tayo. Gusto ko magkinamay. Mm. Chicken nga.